So what's up mga koys, this is Koys Leo, madiskarte dita tamad. So maayong gabi sa inyong mga koys. Karong nga gabi una mga koys, no, mag ihapta og sinsilyo, gikan sa carwash na ako, nga karwash bindo. So monit tanan mga koys sa tulo, kabulan nga walay kuwa, kuwa, sa carwash mga koys. partida mga koys, napakoy kopitin siya anang mga koys. So kanang ad kanang oras ako is nangita ko tawil para itabon sa akong mm -hmm. alam na mga kois. So kasi hindi mo mututok mga kois no. Bawal na sa mga bata. Well guys, up to ko is ato ipaspas ang video. Well guys, ko na kita og 3 pesos. So, di yun na tumalik kaya nga na yung kung uh, di ka ba lumupatas o trabaho. Ipagi na lang sa magminaro. No, pero part of business. So, di na ito na malik So, mo no, Monitanan sa to, mo na tanan sa tulo ka bulan nga nilabay. nikabat ni uh, ni din siya o oh, 4,000 28 pesos so ay pasalamat sa akong silingan sa inyong mga kois uh, sa, inyong pag-asuporta ang taubanan pa ninyo sa akong mga business mga mga tabo o tanan bendo sa bendo atong sudlan and ayaw kalimot mga kois sa pag-share sa pag-like and follow sa akong page mga kois o oh, ayaw kawalan o paglaom salig lang sa ginoo salig sa inyong kagalingan salamat